Yung mga nanay na nagdadalaga-dalagahan. Okay, ngayon na lang ulit ako sasagot sa gantong comment kasi iniwasan ko na to eh. Pero since involved lahat ng nanay, kailangan natin sagutin. Kapag ba nakita mo kami nag-video sa labas na kasama yung mga friends feeling dalaga na, nasaksihan mo ba yung araw-araw namin pamumuhay? Nakikita mo ba yung pag-aalaga namin? Kasama ka ba namin sa bahay? Alam mo kasi, wala kami magagawa kung sadyang maganda kami kahit may mga anak na kami. That's not our fault. So siguro nga hindi ka pa nanay kaya parang hindi mo alam yung sakripisyo ng isang ina. Hindi mo rin nakikita yung hirap at lungkot sa mga nanay na umiiyak araw-araw dahil nakakalimutan na nilang alagaan yung sarili nila. So sino ka para manghusga? Kaya kung makakita man kayo ng mga nanay na nag-aayos at lumalabas, dapat hindi nyo sila inuhusgahan. Kasi yung konting oras nilang pagsasaya, ang kapalit na yung buong buhay nila pag-aalaga sa pamilya nila.
Hindi porket may anak na, hindi na pwedeng mag-ayos o manamit ng sexy. Kahit nanay na, hindi naman tama na pabayaan yung sarili. Kumbaga, deserve pa rin nilang magpaganda. Wala namang mali dun, di ba? Ang mali lang yung mga mapanghusga. Yung kapag nakakita ng nanay na palaging nakaayos, sasabihin nila feeling dalaga. Alisin nyo sa utak nyo na kapag may anak na dapat losyang. Okay lang magpaganda as long as yung anak maayos at naaalagaan. Kasi ang pangit naman tignan. Wala silang karapatang mamili ng susuotin pero kayo may karapatang mamili kung sinong huhusgahan. Wala kang karapatang manghusga ng isang nanay na nakadamit ng sexy at naka-makeup lagi. Lalo na kung yung pambili, hindi naman sa'yo hiningi. Matuwa ka na lang kasi kahit meron siyang inaalagaan, yung sarili niya hindi niya pa rin kinakalimutan. Hindi masamang magmukhang malinis kapag nanay ka na. Sadyang marumi lang talagang mag-isip yung mga mapanghusga.
Hala, totoo pala na mayroong diwata. Sobrang ganda, kitang kita ng aking mga mata.